Ako pala si Madam Sexy, Madam sa umaga, Sexy sa gabi. At saka ang aking palang tatalakayin ay, ano ba yun?
<laughs>
Technical na paraan ng pagsulat. Okay, makinig kayo.
Para may cancer.
Habang
Ganyan pala yung tsura ni Charles pag naging babae.
<laughs> Comedian!
Okay. Okay. Makinig kayo ah. Ang teknikal na paraan ng pagsulat pala ay espesyal dahil tumutulong ito sa cognitive o talino at psikolohikal o pag-iisip ng bawat tao sa ating lipunan.
Cut sa ganun.
Tulad ng mga mambabasa, tulad nyo at ang mga manunulat. Ito ay inasahan nyong nagbibigay solusyon tulad ng mga counselor, feasibility study o pag-aaral ng mga posibilidad tulad namin mga guro, at mga korespondensyal na pangangalakal tulad ng mga business experts.
Upload ko sa YouTube to. Ayop ka.
Sa katunayan ay nagdala din ako ng mga binibenta ko eh.
<laughs>
Charles.
Yung ulo ni Angel, ang laki, hindi mo.
J.
Ito, dual purpose ng rosary. Necklace siya, pati bracelet.
Kaya nga.
Ito, susuot mo dito kung gusto mo mailigtas ka. Pwede mo siya suot sa leeg para mamatay ka na, di ba? Ito ang pinakamabenta naming item. Pag mamamatay ka, hindi mo na isipin lahat ng santo. Kasi lahat ng santo nandito na. O look. O, diba? At ang last, ang mahiwagang kabibe, natatagpuan lang ito sa gitna ng disyerto. Ito ang ginagamit namin mga guro para mapanatili ang aming kaseksihan. Diba?
Di na. <laughs> Di na ako naniniwala doon.
Kaming mga guro, sinusulat lang namin ang aming mga pahayagan sa isang specific na audience o pangkat ng mga tao sa ating lipunan.
Ulo mo kat. Kat! Ulo mo!
Ito ay sasabi nating katulad nyo mga estudyante, para mapanatili nyo ang inyong mataas na grado, aming bibigyan kayo ng impormasyon upang magawa nyo ito ng lubusan. Okay ah? May date pa ako. Ano ba yan? Saan siya? Tagal mo naman.